Kuya M G, tawag ko sa'yo, ang laki ng respeto ko sa'yo. Hindi ka lang naimbitahan. Gagawa ka na ng kung ano-ano, gagawa ka pa ng kanta.
Muling naglabas ng kanyang galit ang vlogger na si Whamos Cruz sa pambabatikos na natatanggap ng kanyang partner na si Antonette Gail, kaugnay sa sexy dance number nito sa kaarawan ng kanilang anak. Binatikos ng kapwa nila vlogger na si Makagago ang naging performance ni Antonette. Ayon sa kanya ay nalito ang mga bisita ng couple vlogger kung children's party ba ang kanilang dinaluhan o kaya ay stag party o bachelor's party. Pakiramdam raw niya ay pinaghandaang mabuti ni Antonette ang event kaya ito nagparetoke ng puwet. Maging ang damit na sinuot ni Antonette sa pagsayaw ay hindi pinaligtas ni Makagago. Anya ay hindi akma sa okasyon ang sinuot nitong kumikintab na silver na mas nababagay sa club. Ito naman raw si Whamos ay tuwang-tuwa pa sa gilid at pumapalakpak pa. Sobrang proud pa raw ito. Payo ni Makagago na dapat sa kwarto na lang nila ginawa ang ganon dahil sobrang nakakahiya raw ang ginawa ni Antonette. Binatikos rin niya ang sayaw ni Antonette na sobrang pilit na parang lilindol na raw ang stage. Sa ginawa ni Antonette ay nagmistulang siya ang celebrant dahil sa gigil na gigil itong mag-celebrate. Inakala raw nila na Coco Melon ang team dahil children's party, ngunit literal na Coco Melon ni Antonette ang sinangkalan niya sa pagtitipon. Naglabas din siya ng sama ng loob sa couple vlogger na tinuturing niyang kaibigan dahil hindi niya raw inakalang hindi siya iimbitahan sa birthday ng kanilang anak. Isang linggo raw siyang hindi nakatulog sa kakaisip kung bakit hindi siya naimbitahan, samantalang ang psychic na si Jay Costura na limang araw pa lamang nilang nakilala ay nandoon sa party. Kaya masama ang kanyang loob kila Whamos. Isang linggo siyang nagka-anxiety dahil dito. Hindi siya makamove on sa ideyang hindi siya naimbita at hindi niya raw ito matanggap. Sana raw ay sinabi ni Whamos kung masama ang loob niya kay Makagago, hindi yung pinapaasa siya nito na kaibigan pa ang turing sa kanya. Alam naman raw ni Whamos na nagkaroon siya ng takot pagdating sa pagkakaibigan. Alam niya raw sa kanyang sarili na wala siyang ginawang mali laban kay Whamos. Matapos maglabas ng sama ng loob sa itinuturing niyang kaibigan, ay may inihandang kanta si Makagago para kay Antonette patungkol sa trending sexy dance nito sa birthday party. Tila nakarating kay Whamos ang ginawang ito ni Makagago at inalmahan niya ang kantang ginawa para sa kanyang partner. Anya ay hindi lang naimbitahan ay gumawa na ng kanta. Akala raw niya ay isa lang ang kanyang problema at ito ay ang issue sa paglabas ng opinyon ni Merck sa birthday party.
Pati pala raw si Makagago ay problema rin niya. Dagdag pa ni Whamos ay pinagtutulungan siya ng dalawa upang makahanap ng butas sa birthday ng kanyang anak at upang makagawa ng content. Buong post ni Whamos, hindi lang naimbitahan gumawa na ng kanta para sa asawa ko. Kala ko yung isa lang may problema. So pati pala ikaw. Anong klaseng mga kaibigan kayo? Dahil tapos ka na, ako naman mamaya. Pinagtutulungan niyo pa ako para lang meron kayong makontent.